Hakbang tungo sa mas episyente at makakalikasang pamamaraan ng patubig, ipinagkaloob ng Department of Science and Technology Nueva Ecija o DOST-NE, katuwang ang Nueva Ecija University of Science and Technology o NEUST, ang mga solar-powered irrigation trailer units sa Barangay Local Government Unit ng Sapang Bato, General Mamerto Natividad at sa Calancuasan Sur Agriculture Cooperative sa bayan ng Cuyapo nitong October 27, 2025. Ang mga benepisyaryo ng naturang proyekto ay ang mga magsasaka ng high-value crops mula sa Barangay Sapang Bato at Calancuasan Sur Agriculture Cooperative na makikinabang sa Mobile Solar Powered Irrigation System Units, isang inisyatiba ng DOST Central Luzon sa ilalim ng programang Community Empowerment through Science and Technology o CEST na may temang 2024 CEST in Region 3, Empowering and Developing Smart Ready Central Luzon Communities through Sustainable Science and Technology Solutions. Layunin ng proyektong ito na mapalakas ang sektor ng agrikultura sa pamamagitan ng paggamit ng siyensya, teknolohiya at inobasyon upang masuportahan ang mga lokal na magsasaka, mapahusay ang produksyon ng mga gulay na may mataas na halaga at maisulong ang sustainable agriculture o napapanatiling pagsasaka. Sa pamamagitan ng solar-powered irrigation system, mababawasan ang gastos ng mga magsasaka sa irigasyon, mapapangalagaan ang kalikasan at mapapabilis ang proseso ng pagtatanim at pag-aani. Ang ganitong uri ng proyekto ay nagpapakita ng patuloy na adbokasiya ng DOST sa pagpapalakas ng mga komunidad gamit ang teknolohiya at agham bilang sandigan ng kaunlaran. Patuloy na ipinapakita ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan ang malasakit at pagkilala sa mga nakatatanda sa lungsod sa pamamagitan ng programang Centenarian Cash Gift Payout na isinagawa ngayong araw, November 6, sa SM Mega Center, Cabanatuan sa pangunguna ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO. Layunin ng programa na bigyang pugay ang mga Cabanatueñong nakarating sa edad na 100 taon pataas bilang pagkilala sa kanilang ambag sa pamilya at komunidad. Ayon sa CSWDO, bahagi ito ng mas malawak na inisyatibo ng lokal na pamahalaan upang matiyak na maramdaman ng mga senior citizen ang suporta at pagkalinga ng pamahalaan.
Ayon kay Mayor Myca Elizabeth R. Vergara, hindi lamang ito simpleng ayuda o gantimpala, kundi isang simbolo ng pasasalamat sa mga lolo at lola na nagsilbing haligi ng ating lipunan. Aniya, ang kanilang kwento ng tiyaga at sipag ay inspirasyon para sa mga kabataan ngayon. Bukod sa pagbibigay insentibo, layunin din ng aktibidad na palakasin ang ugnayan ng pamahalaan at ng mga nakatatanda sa pamamagitan ng mga programang pangkalusugan, pangkabuhayan at pangkaalaman na nakalaan para sa kanila. Nagpasalamat naman ang mga benepisyaryo sa natanggap na pagkilala at sa pagkakataong muling mapahalagahan sa kabila ng kanilang edad. Pinuri rin nila ang mga opisyal ng lokal na pamahalaan, ang CSWDO team at ang SM Mega Center Cabanatuan sa matagumpay na pagtutulungan para maisagawa ang aktibidad. Sa ganitong mga programa, muling pinatutunayan ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan na walang pinipiling edad ang pagkalinga at paggalang. Lahat ng Cabanatueño ay mahalaga, bata man o nakatatanda. Itinampok ng pamahalaang lungsod ng Cabanatuan sa pamamagitan ng City Social Welfare and Development Office o CSWDO ang mahalagang papel ng kabataan sa paghubog ng komunidad sa isinagawang Children's Congress sa Barangay Obrero bilang bahagi ng pagdiriwang ng National Children's Month noong November 4. Hindi lamang mga kalahok kundi tunay na tagapagsalita ng pagbabago ang mga bata sa naturang aktibidad kung saan sila ay hinikayat na ipahayag ang kanilang mga saloobin, pangarap at mungkahi para sa mas ligtas at maunlad na komunidad. Sa iba't ibang gawain tulad ng mga talakayan, larong may aral at mga aktibidad na tumutok sa karapatan, kapakanan at aktibong partisipasyon ng mga bata, ipinakita ng lungsod ang patuloy nitong layunin na mapalakas ang kabataan bilang kinabukasan ng pamayanan. Ayon kay Ginang Helen S. Bagasao, head ng CSWDO, ang pagbibigay ng plataporma para marinig ang tinig ng mga bata ay isang mahalagang hakbang tungo sa mas inklusibong pamahalaan. Habang inihayag nina Konsehal Jay Valino, Konsehal Bong Liwag at former Councilor John Ilagan na kapag binigyan ng boses ang ating mga anak, binibigyan natin ng direksyon ang kinabukasan ng ating lungsod. Layunin ng Children's Congress na palawakin ang kamalayan sa child protection, edukasyon at empowerment kasabay ng pagpapatibay sa pangako ng Cabanatuan City na itaguyod ang isang ligtas, maayos at makapagkalingang kapaligiran para sa bawat bata.